Malaki kasi itong nilagay nila eh. Ito oh.
Malaki po, gano'n.
Nakaangat to.
Kaya po sabi ko hindi naman masisira yung mga
Ayan oh, pag nilalagay mo, umaangat ng kusa. Kasi, unang-una, local, tapos makapal yung nilagay. Oh.
Hmm, oo, may ano kasi po nga yan. Sa lahat ng trabaho may ano, ano din, specialist, 'di ba?
Opo.
Ako nga dun sa trabaho namin may personnel kasi kami, may trabahador sila nagtatrabaho daw sa ganyan.
Ayan oh, tinami.
Ay oo, layo.
Ito makapal.
Makapal. Akala niya ano lang 'no, sira pa yung
Oh, tapos local yun. Los local pa yung nilagay.
hmm,
Ayan oh, hindi naman
kaya nga,
hindi umaangat.
'di ba?
Solar po, ma'am.
Hindi po, ano kasya lang na ano, original yung battery niya.
Oh. Baka solar po.
Hindi man siya solar, hindi ko alam kung
Kasi wala akong gano'n na.
ng gano'n.
Ilang taon na, opo. Years na?
Oo, na ano na nga yun, favorite naman nung anak, eh, kasi medyo bata pa naman, high school pa naman.
Baka ho solar.
Senior high na.
Pag solar ho kasi may baterya yon, capacitor ho ang tawag doon.
Ah, gano'n?
Opo, kumakarga po yun.
Kumakarga 'no, ang ganda.
Matipid.
Kaya nga hindi pa siya nagpalit.
Pag ho kasi maliwanag, nakakaano ng ilaw, ng sagap ng liwanag, yung solar ang gumagana.
Ah, merong gano'n pala 'no, check ko nga, oo.
Opo. Tapos pag
Pero yung
nasa dilim naman, back up lang po yung capacitor po nun.
dapat pala gano'n na lang yung binibili kahit mahal ng konti 'no?
Opo. Pero po ngayon, mga
Automatic kasi yung iba ko, eh, top solar.
top solar po.
Pero matagal na yun, 18 pa lang siya, anong year yun?
At saka Eco Drive yan. Mga solar po.
Siya yung iba, wala akong nakikitang ano kasi <laughs> solar, eh, tagal na kasi.
Minsan naka-indicate po sa ano, sa mismong mukha.
Sa ano niya, check ko, oo.
Zoom nyo sa cellphone para makatry.
Oo, tumigas na. The best. Yung iba kasi wala na, kaya
Nakatago eh.
ay ilabas talaga 'no?
Ah, pag nakatago hong ganyan.
Oo, nakatago. Kami kasi Lagay ng ano.
Ilabas nyo po sa kahon.
Ah?
Ilalabas nyo sa kahon niya.
Oo, tapos naka-expose lang ng ganyan.
Opo, naka-expose.
Dati nga nagkakasira-sira pag hindi nang aga ano, yan, ang dati may nagturo na iniikot pala, pag naka-stay, di ba?
Oo. Oo.
O yun, wala na nasisira. Nasisira na yung strap.
Hehe.
<laughs> Gawin na lang natin bakal lahat. <laughs> Ngayon, puro bigay na nga lang. Dati bumibili kami nga hindi na. Kasi dumami na ng dumami, hindi naman nasisira.
Ang gaganda po, original po.
Oo, gaganda.
Ito, original.
Bibigay na lang yan eh.
Original to mga to. Bibili kang ganito, more or less sa mga 7,000. Mahal yung mga branded to mga to.
Mahal na. Opo, mahal na. Sabi ko nga kasi, para lang yan. <laughs> Palagay. Kasi pagka ano, umuwi, siguro nakakabili ng mura doon kasi wala naman bigay.
Di ba po nag-buy one take one, ang mura pag nag-sale.
Sa ano, sa US sila eh. Yan, bigay nung una, tsaka yan isa, yung kanina, tsaka
Halos kalahati ang presyo niya pagka nag-sale sila.
ito din, no? Ay, naku, kaya pala, dapat pala, ano, lalabas.
Tapos pag dinala rito, mahal na.
Di ba, yung maalikabukan, no?
Oh, basta naka-expose.
Linis-linis lang yun, no? Ayan ako, magpagawa nga ako ng ano,
Importante yung mga naka-expose.
nakalabas.
So,
Wala kasing estante sa bahay. Dapat may mga estante kang ano, para.
yung mga G-Shock ko nga nakahalo sa damit ko eh.
Ah,
Para hindi nag-ano yung ano niya, yung rubber.
hindi, meron ako na naka, ano, sa damit, kung ano, naglaluray-luray.
Nakahalo. Oy, maganda ganun. Ah,
Nasira na yung, oh,
hindi nagmo-moist. Dapat yung ano sila.
sabi namin, ito pa kuya. Ito, magkano to kuya?
Naipon. Saan? Parehas lang po yan.
Ito, 150 dito.
Ah.
Bandang huli, wala nang magamit. <laughs> Puro,
Ito ho, pagka nawawala yung takip, dapat pinaplastic po ninyo.
hindi, ano, naka-plastic yan. Tinanggal ko lang kasi baka matunaw yung battery kako.
Opo.
Eh, yung iba hindi ko makalas.
Ito kasi, sensitive ho itong makina na to.
Hindi ko siya makalas kasi mahirap. Kaya ko lang tanggalin. <laughs>
Wala nang reading to. Ah, gumagana po.
Oo, parang natanggal ko this year pa lang naman ano yung battery eh. Nung minsan nagkakakalkal-kalkal ako. Ay, kaya kong tanggalin kasi baka matunaw eh, di ba?
Opo, kaya lang ito, sensitive yung mga makina.
Sayang. Ah, pero ano, nilagay ko sa plastic yan. Kapag kalas-kalas kasi baka mawala yung mga, ano, gamit, yung gano'n. Mawala yung takip. Kaya pinaplastic ko.
Oh, good.
Hindi ka bumibili ng sirang relo, kaya paano sa depende sa makina, no?
Depende ho sa makina.
Kasi parang ang minsan ayaw mo, sayang naman eh.
Tinitignan ko po yung makina.
May pakinabang pang konti.
Oo.
<laughs>
Pag ano, dali niya, tignan natin.
Diba, ano kasi pag pinagawa namin, mahal na eh. Tapos ang dami naman ng relo, yung gano'n.
Mahal na po.
Ano na lang, benta na lang kahit ano lang, di ba?
Pag ano, tignan natin. Mostly pag gaganyan, mga 100, 150. Tinitignan nila yung makina, tsaka yung ano, yung labas lang. Kasi na matatapon, wala na rin.
Pero mga puro branded, branded kasi, hindi naman yung ano lang.
Branded.
Yung ito kuya, magkano to?
Pag ano, dalhin niya, alin po?
Battery niya. Ah, pare-parehas lang.
150 lang. Wag lang yung mga Renata, mahal yung Renata po.
Ano na?
Renata, mahal po.
Ah, na battery po.
Opo. Opo. Kasi minsan,
Napalagyan ko ng battery, nabasa siya ng konti, wala na. Ang dali lang, ilang ano lang, weeks lang siya.
parang nakasabit ho yung kamay sa salamin.
Mga ganon. Yung pong naglagay yun sa kabila doon.
Ah.
Kaya ako sa kanya, sabi ko, tingnan mo nga, ano ganyan, sabi ko.
Tsaka doon, local yung nilalagay nila.
Isa lang, kaya sabi ko, try ko lang munang isa. Kung gano'n, di ako magpapalagay ng marami pag masyadong Ako sigurado.
Local yung nilalagay doon.
Lokal yung ano, no.
Opo.
Sabi ko, bibi, ipapaano ko pa ngayon, di ba? Eh, nakaisip ako ng ay, na nga, sabi ko, hindi ko na binalik sa kanya.
O ito, local oh.
<laughs>
Local ho yan.
Mahirap po kasi yung ganyan eh, di ba? Pag hindi nagtiwala yung ano.
O, di na ho babalik yung customer. Dapat yung customer ay alagaan para...
Yan naalagaan ko kasi babalik, babalik eh.
Oo.
Kaya ako rin po kasi may ano din ako, may business din kami. Ang inaano namin yung maayos yung gawa. Ano ng customer yun eh. Minsan nag-away na kayo. <laughs> Balik pa rin sa'yo kasi alam niya maayos yung gawa mo, di ba?
O,
Ano nga na, nag-away kami ng isang customer ko. Prinsipyo yung pinag-uusapan, siyempre, ano, pag nasira ka na.
pag nasira ka sa customer, nakakahiya.
Eh, nung ano, bumalik pa ulit. <laughs> Ibig sabihin, tama yung ginawa mo eh, di ba? Tapos minsan ang ano ko, malamig naman. Tapos may hindi daw ano, hindi daw ano. Sige, papalitan namin kasi wala ako ng ano nito, hindi ko na mabebenta na sa ibang ano to, sa mga kamag-anak na lang kasi parang install na po, sayang.
Oo.
Tanggal, balik. Lugi ako, sabi ko pa doon. Nung ano, susunod kumuha siya ulit, di bumawi na yung ano ko. <laughs> Mabawi na ako dun sa lugi ko sa kanya.
Malaki kasi itong nilagay nila eh. Ito oh.
Malaki po, malaki.
Nakaangat to. Pag,
Kaya po sabi ko, hindi naman masisira yung mga relo.
ayan oh, pag nilalagay mo, umaangat ng kusa.
Mm.
Kasi, unang-una, local, tapos makapal yung nilagay.
Mm. Mm.
Oh.
Hmm. Oo, may ano kasi po nga yan. Sa lahat ng trabaho may ano, ano din, specialist, 'di ba?
Opo.
May gumawa dun sa trabaho namin, may customer kasi kami. Tapos may trabahador sila, nagtatrabaho daw sa ganyan.
Ayan oh, tinan mo eh.
Ay, oo, layo.
Ito makapal.
Makapal. Akala niya, ano lang, no?
Oh, tapos local oh.
Sira pa yung...
Los local pa yung nilagay.
Hmm.
Ayan oh, hindi naman
Kaya nga,
hindi umaangat.
hindi maangat. Ako pa naman po hindi makalat ng walang relo. Di baling wala lahat, may relo lang ako.
Kung tutuusin, may power pa to, kaya lang local, kaya lang umaangat.
Oo. Kaya pala hindi siya, ano, hindi pwede.
Oo. Tapos ito, ingatan nyo sa tubig, no? Wala na siyang, inalis yung gasket, hindi binalik, no?
Ay, ganun po ba? Hindi binalak yung ano niya. Kaya pala.
Opo, ayan, no? Walang goma. Kaya siya, kaya pinapasok ng tubig.
Oo, kaya napapasukan. Kasi ano lang po, hindi, mild lang, parang ambon lang eh. Hindi naman talaga yung mahilo.
Oo, wala kasing gasket.
Kaya sabi ko, ba't ba mapapasukan ng tubig eh? Water, ano to, sabi ko gano'n.
Meron tayong gasket nito, 50 pesos po. Kung gusto niyo po, 50 pesos.
Magkano po? 50? 50? Sige po, lagyan niyo.
Para hindi siya
Para, ano,
hindi pasukan ng tubig.
pasukan ng tubig. Pag ano, babalik ko, dalhin ko yung mga nasira yung rubber ko. Pwede pa sila. Ang dami. Branded pa man. Isang automatic. Ako, babagay. Mga tinanggal, hindi na napansin ko. Kaya binalik na lang ng gano'n.
Yung iba ho kasi, dahil wala silang pangsara, tinatanggal para mabilis masara.
Oo.
Pag wala ho silang pansara na ano.
Kaya nga.
Ito, kahit na hindi sinasadyang matubog sa tubig or magugas ng kamay, hindi papasukan ng tubig.
Oo, mabilis lang.
Kasi may gasket. Yung iba tinatanggal. Importante ang gasket eh, para hindi pasukan ng tubig.
Sayang, original, tapos pinasok ng tubig, sira.
Mga relo na yun. Yun ang mga hindi nagagamit yung mga natanggal ang ano. <laughs> Natunaw yung ano nila, casing ng iba.
Ah, tsaka lumiwanag na, tanggal na yung konting moist niya sa loob.
Ah, opo, kasi may ano nga, malabo-labo po 'no.
Ito. Kasi yung tubig po,
Ay oo, masisira pa kung hindi pa pinapaano nagawa nun, masisira na siya.
maninira po yun. Oo. Masisira po.
Pinatignan ko na ulit nun, binalik ko, sabi niya nabasa, ginanon na ginanon niya.
Sa kanila. Hindi ho nilighter. Pag nilalighter po, masusunog.
Kaya hindi naman.
Mahilig sila mag-lighter eh.
Ah, ganun ba?
Pag nagla-lighter, lalong nasisira yung makina kasi po yung plastic, pag nainitan, magme-melt. Pag nag-melt na, wala na.
Oo, oo.
Sira na yung makina.
Wala na. Kasi nga kaya nga yan. Pag hindi mo special specialty yung trabaho, maninira ka lang.
Opo. Mahal yung sistema na nilalighter po nila.
Kahit sa amin sa trabaho namin, ano, hindi tama yung paggawa nila. Imbes na lumamig, malabsa yung lamig.
<laughs>
Oo, pag napunta sa amin, inaayos namin.
Sino-shortcut.
Oo, pero yung charge nila parehas lang naman.
Parehas lang.
Minsan pag ano, kilala ko pa, babawasan ko pa, kaso lang hindi ako kumita kasi, eh, ano, para sa akin lang yun, kumbaga yung asawa ko may trabaho naman.
Hmm. Oo, para makukuha mo lang yung customer.
Kaya ibababa ko. Magkano po yung
Ba, ilan po yun? Apat?